Pero ikaw babae, hindi mo magawa.
Ma, ang sakit niyo naman po magsalita. Bahala na nga kayo dyan.
Hello, iho. Ano bang importanteng sasabihin yung mag-asawa sa akin? At pinapupunta niyo pa ako dyan.
Hello ma, basta pumunta ka na lang dito. May surprise kami mag-asawa sa'yo.
Ano ba tong surprise niyo? At pinapunta niyo pa ako dito.
Ma, magkakaroon na po kayo ng apo.
Sa wakas, magkakaapo na ako.
Tama ka ma, magiging lola ka na.
Ang tagal kong hinihintay ang panaginip na to. Sa wakas, matutupad na rin yung pangarap ko na maging lola. Ah, Kylie, ilang buwan na ba yung tiyan mo?
Ama, hindi po talaga ako nagdadalang tao.
Ha? Hindi ka buntis? Anong ibig mong sabihin? Paano ako magiging lola kung hindi ka buntis?
Ama, ah, Rodel, pwede ba ikaw na lang magpaliwanag sa mama mo?
Hindi ko kayo maintindihan. Ano ba to, Rodel? It's a prank? Hindi ako natutuwa sa prank nyo, ha?
Totoo nga ma, magiging lola ka na. Nagdesisyon kami mag-asawa na mag-ampon. Ang pangalan niya ay Nyanyan. Tatlong taong gulang.
Hindi ko matatanggap yung ampon nyo. Ayaw ko magkaroon ng apo na hindi ko kadugo.
Ma, sinubukan namin mag-asawa na bigyan kayo ng sarili niyong apo. Pero talagang hindi kaya makabuo ni.
Oo, alam ko. Matagal ko nang alam yung problemang yan. Ang tagal kong hinihiling sa inyo na magkaroon ng apo. Pero ikaw babae, hindi mo magawa.
Ma, magiging lola ka pa rin naman. Ang pagbuo ng isang pamilya ay hindi patungkol sa kadugo, kundi patungkol sa pag-ibig.
Hindi, iho. Mali ang paniniwala mo niyan. Anong klaseng asawa to? Hindi ka man lang mabigyan ng anak?
Ma, ang sakit niyo naman po magsalita. Bahala na nga kayo dyan.
Yan saglit!
Iho, umupo ka dyan.
Ma, paano nasabi sa misis ko yun? Nasaktan mo siya.
Iho, makinig ka sa payo ko. Maghanap ka na lang ng ibang babae. Marami dyan na kaya magbigay sa'yo ng anak.
Ma, hindi patungkol kay Kylie ang problemang ito.
Iho, anong ibig mong sabihin?
Ma, sa tagal ng panahon, sinubukan namin mag-asawa, pero wala talaga. Kaya nagdesisyon kami magpatingin sa doktor, si Kylie. At doon namin nalaman na masakit na katotohanan, na hindi pala magkaanak, na walang iba kundi ako. Kaya walang kasalanan si Kylie.
La, iho, patawad. Hindi ko rin naman kasi alam.
Sinabi ko na kay Kylie na iwan niya na ako. Pero nagdesisyon siyang manatili sa aking tabi, ano man ang mangyari.
Naku, napakasama ko na pala. Tinuring ko siyang kaaway. Anak, dito ka lang. Puntahan ko lang muna si Kylie. Kylie, pwede ba tayong mag-usap saglit?
Ama, patawad, inalisan ko kayo kanina.
Wag. Huwag kang humingi sa akin ng patawad. Ako dapat ang humingi sa'yo ng tawad. Sinabi ng lahat sa akin ni Rodel. Napakabuting asawa mo pala. At napakaswerte yung anak ko sa'yo. Patawad, Kylie. Mapapatawad mo pa ba ako?
Siyempre naman, ma.
Aantayin ko na lang yung ampon nyo at magiging apo ko na rin.
Sige. Ma, ito na po yung magiging apo niyo.
Natupad na nga yung pangarap ko na maging lola na ako.
Ma, natupad ng pangarap mo na maging lola.
Tama ka nga, iho. Ang pagbuo ng pamilya ay hindi patungkol sa kadugo, kundi patungkol ito sa pag-ibig.